Hello once again mga katrapal. Ayan, may bago na naman tayo tinatrapalan. Ito ay kulay orange. Ayan. So, as is lang tayo sa design, ano? Uh, magva-vary lang yan o mag-iiba lang yan depende sa ipagagawa ni client. So, as is tayo dyan. May libre tayong, ayan, lettering. Laging ganyan. At meron na rin siyang reflectorize. So, ayan. Ito ay kulay orange. Hindi rin nawawala yung kanyang lock sa taas kapag gusto ni client or ni driver na i-roll up yan, maro-roll up niya yan. And of course, laging may pocket. Kasi bakit? Dahil mahaba ang kanyang manibela. So, para hindi siya magasgas. Kasi yung iba, walang ganyan. So, na, nagagawa na naman nila ng paraan. Pero, nagninisnis pa rin kasi siya. So, sa atin, nilagyan na natin yan. Para safe na rin. So, as usual, asawa ko pa rin ang nagkakabit. So, ayan ang bago nating gawa. Ito pong trapal na ito ay pumapasada rin to. So, ito ay gagawan pa rin natin ng uh, number dyan sa kanyang uh, lalagyanan. So, sa cover na yan, na gagawin natin, meron pa rin dyan nakalagay. So, andun yung number ng kanyang e-bike. So, as is tayo sa design. Magva-vary lang siya just in case si client ay mag-iiba ng specs or design sa kanyang mga sa kanyang ipagagawang trapal. So, ayun, tapos na. Naglalagay na lamang po tayo dyan ng cable tie. So, cable tie lang po ang ginagamit ko sa aking trapal. Kaya tayo po ay pwedeng magpa-shift po kahit saan. Kasi madali lamang po iyan na gawin at ikasa. So, ayan. Nagfi-finishing na tayo. At ang kanyang likod. Ang unit po na to ay Kuda New Wolf. So, sa mga gusto magpagawa po na nasa malalayo, wala pong problema kasi may pattern na po ako niyan.
So, kung meron po kayong gustong i-customize sa trapal na aking ginagawa, pwede rin naman po. Yung mga bintana po na yan, as is yan, hindi po yan naiaangat. At pwede rin po natin yan gawa ng paraan or pwede po natin lagyan ng zippered window. Depende po kung ano pong gusto nyong uh, ilagay natin sa inyong window, kung zippered pa or yung velcro. Kasi both po ay nak- nakagawa na rin po ako ng ganun. So, ayan. Tapos na po. Nagfi-finishing na lang. So, ayan mga kasamutsari, may bago na naman tayong natapos na trapal. So, sa nakikita nyo, tinatapos na lang yan. Finishing na lang. Ang gamit lamang natin dito ay velcro. Ito ay velcro lamang. Ayan. Velcro. Medyo mainit. No choice lang tayo mga kasamutsari kasi talagang kailangan natin gawin na po ito. So ito ay vel-, uh, ang gamit lamang po natin dito ay cable tie. So yan po ang ating design. Yan ay maiiba pa rin kung ano po ang gustong ilagay ni client ay gagawin po natin. So ito po ay ang pinaka-standard na aking design. So sa mga gusto pong magpagawa, just P M or D M me on my F B page, Samutsari ni, Be- ni Becca, or mag-comment down below kung saan ang location ninyo at i-reach out ko po kayo. So magre-reply po ako dyan. So maraming maraming salamat po sa araw-araw na pagsubaybay. Good day mga katrapal. Ayan, may bago na naman tayo natapos na trapal. Ito ay kulay orange. Ayan. So, same-same lang tayo ng design. So, depende yan sa ipagagawa ng ating client. So, ito po ay pamasada. Kung mapapansin nyo, may number thirty-eight. Yung number thirty-eight na yan, hindi yan basta numero, kundi yan ay numero ng kanyang uh, linya. So, maraming maraming salamat!